uh dum tanamu dili na mag kami na matay si Jesu Kristo dito sa kalba. Tama sa kasubo ngadaku. Jesus maloy kakanamo kanamu, pasaylo mo kami ang salat. Do m tanamu dirle ng mag usab kami Ave Maria purisimma siapa yang dikonsepita ngino ito lang yung dakong sakumat talaga sa nangsa pag-usong kasintahan mga saad na kumalig, na dilidilim ng kasalakbas at kasaluan ng panitikan ng mga mamahal at nangtiha ako ng mga hisos na mga hisos na ginupas sa krus ng mga tapagigugma ng tanako na sa ampo kami kanina, inuupan ng kaluian sa pagpangkadunahan siya mga salak, antipas pagmamabot niya tung adlaw sa pagmakalilisan sa pagpanudyat. Sunod sa pagpakaulaw o kaninong giyantos nung o daladala kaninong sa balay ni Ana, ni saipas ikas o ni Pilato o ni Herodes, so, ka sa sentensya sa sailo ang iyong salag na mihatal na o kwenta niya at umatarong yung kalilisan bukmanan, o isusin niya yung pinsan at sunod sa bukmanan niya lilinang urog sa kahadlo sa inyong santos na tubangan, buta na kinaluoy sa nikanin mo kining mga makasasala tugutan mo sa inyong grasya na ipaligun po sa akong inyong sukusto na <coughs> igadayo na ito man sa mga mga yung Jesus <coughs> na igasilbi sa kanino po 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 sa matay po amin lagi mm -hmm. unta na pulog po sa taurasyon <coughs> na pulog po sa <buhaka coughs> mahimaya ka Maria ihalat tayo sa eksilinsya ni Santa Maria o kaya corona

Engkaulah Nusamata Tuhan kita, kami masalah ini dalam kami tegian, sepenilaian, Nono Allah, kami sedotan Amin. Memahayakan yang penurun kehayaan. Ang kalana na sa matadlaw, heta kang kaglaw, pasala kami sa mamasala. Ang nagpasala kami, nakasala ka na mong kami, tigyan sa panulay, hinano alawa sa kami sa dotan, ano mo. Ang mga niya, kanunay kahayag.

Sige, ang po kami Maria sa inyong anak at si Jesus, inyong man ang talan Ma na Silvio. sa pagampu, uh, kunan na naapa sa purgatorio, tungod sa mga pahanindan o kamatayo ni Jesus na inyong anak. Sa iluon mo ang talan ng sa inyong nasala, amin, mag-himaya ka Maria. Ini kasabas ang ginungo na sa inyo bulahan ka sa mga babae tanan ang bulahan ang bunga sa tiyan ng mga suhukan. Santa Maria, ina ko sa Diyos, siyang po mo kami makasasala, parang sa oras ang kamatan. Amen. Mahimaya ka Maria, Berhem, Prodin, Tisima, sa isa tulok at po ibab edad mo, santos, at bukos na gayod ang pagsilbi mo sa Diyos. Sa ikaw man ang una nga nagadaid sa Diyos, tungod sa mahimayaon na hatag sa inyong pagkabersin tiyampo ni kami Maria kung Jesus na inyong anak inyong naman kalahin niya si Diyo na amang ito yung pagkampo kung ano pa sa pagkapuyo tungkol sa mga paninda na kamatay ni Jesus at sa saluon ni sa mga utang ang mga himaya ka Maria Puno ka sa gresya ang ginoon na kami, nabulahan ka sa mga babae na tanan, nabulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, ina ka sa Diyo, siya ang pumuk kami makasala, karoon sa araw sa mga kamatayan. Amen. Himaya ka, Berhin Santisima, ikaw ay hinto, perpito, sa tibuo, o bugos na pagkaulay sa inyong pagkasanto. Sa ikaw ay ang inyong pagkasanto, nilabita sa mga santos, o sa mga kasantosan na tanan ug tungod sa kahanong pagpanabang nga nianhi sa yuta kay aron iangkon ni kami Maria sa inyong mahal nga bata na si Jesus nga pagamit kami niya sa inyong santos nga iglesia nga maayo din ang kapanabang sa ka namo karon ug sa oras sa among kamatay iangkon ni kami Maria ug ang kalang ni Sibio nga magituyo sa pag-ampo kung anapa sa purgatorio tungkol sa mga pangmundan o kamatayon ng Jesus ng inyong anak Pasailoon mo siya sa ang mga sala. Amen. Maghimaya ka, Maria. Puno ka sa Gresya. Ang ginoon na kanino. Gulahan ka sa mga babae na tanan. Gulahan ang bumi. mo na sa hindi. Maria, ina ka sa Diyos. Iyong pamukamim ka sa sala. Karoon sa oras. sa kamutan. Amen. Maghimaya ka, Maria. Berhin, subirana. Ikaw ang dalaga. ng ka mga sa Diyos. Ikaw ay anak sa Siyon, ikaw ang Gloria sa Jerusalem, Aligriya sa Israel, Pundra sa inyong lungsod. At tungod sa inyong lustra, ikaw ang lustra disina sa inyong amahan si Abraham, si Isao, si Hapog, o ikaw Maria, minmaya sa lamin. Ikaw Maria ang kayo sa mga may sakit, ikaw man ang sinabiwit sa mga minatay, pati sa mga gintilis, at sa mga gintilis, nga may na sa Sankay Bishya, igampo ni San Maria, ina-inakalag niyo si Diyo na aming ito'yo sa paghiyom ko. Kung na naa pa sa purgatorio, pagkakaroon niyo sa inyong mga salaw, kailangan natin mo sa paghimayak ng aming aming himayak

ito sa ayo sa mga milagro sa kalibutan ay puno kami Maria ang Jesus ng bata aming na mahal nasa kaayuhan kami sa mga sakramento karun o sa oras sa aming natay na maoy labing ikinahanglaan sa aming kalag ay puno kami Maria ang Jesus na pagangato muna ang kalag ni Sibyo ang patuloy sa pagsampo Na pagangato sa paghimaya sa langit ang iyang sinahidlawan ang iyang Maria, puno ka sa gratia ang ginoo na akani mo bulahan ka sa mga babae ng ug ugulahan ang bunga sa tiyan mo na si Santa Maria na ang kasa Diyos yan mo kami makasala karon sa rosa mo kamatayan Amen Magimaya ka Maria del nga inahan sa Diyos ng Santos Uyamot din sa mga padres ang Jesus Gloria sa mga propeta arakoro sa mga apostoles, maestro sa mga evangelistas, kaligunan sa mga mar mar martires, sa mga kontesores, hundraw, kisimblo sa mga berhines. Yan po, mo Maria kang Jesus, nga bata mong mahal, nga hatagan mo kami sa inyong santos ni Gracia nga igalaom namo kaniya sa maligon uyamo sa himaya sa mga kalat namo sa dili mahibalo isang ligun sa among ginong sa Kristo na dili madaog sa mga tentasyon ikapanalamin panalamin namo sa mga buhat na maayog sa mga daotan ug ikatahod namo sa Diyos na amahan ug sa Diyos na anak ug sa Diyos na Espiritu Santo ug man kadtong rasya sa anak mo kon ihatag kanamo nga gayud ang igatahod namo sa Dios ug sa ninyo sa mga santos nga tanan sa mga ilis ni Kristo sa, sa among hari ug sa among kapunuan ug sa among tigulang iyang mo kami Maria kang Hesus na bata mong mahal ug man ang kalal niyo sidyo nga among gituyo sa pag-ampo kon anaa pa sa purgatorio pasailuon mo siya siyang mga utang o pagdangaton mo sa paghimaya sa langit amin mm -hmm. sa Maria puno ka sa gresya ang ginuin na kanimo bulahan ka sa mga babae ng tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Santa Maria na kasadyos yan po kami makasala karansara sa mga kamatan Amen lagi maya ka berhin nga may ikaw ikaw senyora katong usak ka babae sa Eclipse Eclipse nga nagbisti sa adlaw og mga corona sa napulo og duha ka bituon sa ubos ay mong tiil ang bulan nga matahom og gibutang sa Dios kanimo O ikaw man kadto ang ceraya Padre kara, nga gisaad sa Dios kay ulay ka uyamot sa mga bulahan og nilabi ka sa mga bertodis yan po, mo kami Maria kang Jesus nga imong anak na among madangat ang gisa adiya kanato nga mao ang paghimaya sa langit. Ug mo man Maria ang kalang nyo sidyo nga among gituyo sa pagampo ng padangato na siya unta sa kalipay nga dayon amin maghimaya ka Maria puno kasagway siya ang na kanimo bulahan ka sa so mga babae na tanan ug bulahan ang bunga so Santa Maria, ay, na, na, sa tiyan mga nga si Maria no kasi Dios iyang pum kami makasala aron atas. sa rosom kamatay amen <coughs> Magimayo ka ng Sugbo ug tungod sa Dios nga tulo matulong gon sa kalabitan Sarah, makarong kalabitan Jessica, maninot, kalabitan Raquel o kanila labaw ka sa mga minlabi kang Maria nga isuon ni Moises maalam ka labi kang Deborah maisog ka labi kang Judith gasyahan ka kang Esther mapaobsanon ka labi kang Abigail o kastos ka kang Susana iampo mo kami Maria ang Jesus ng bata mong mahal natagan kami niya sa imong santos na gasyahan na ikatuman sa among kagawian o batasan ikaalam sa pagtuman sa among mga katungdanan ug igaisog sa pagsukol sa mga panulay ug igatuybo sa among mga kasingkasi ngadto sa tubangan sa Dios ug iampo man Maria ang kalag hinisidyo nga among gitulo sa so pagampo nga perdonahan siya sa mga utang ug so sa iyang mga sala ug no, sa paghimaya sa langit amen himaya oh. ka Maria puno ka ang ginoo at atani mo bulahan ka sa mga babae na tanan ang bulahan ang bunga sa siyang mga tulis. Santa Maria ng kasadyo siya ang kami makasasala parang sa oras ang am kamatan. Amen. Maghimaya ka berhin sa klas sa klas isima para nila trusa nila usi sa naman nga nilukban sa mga mahumot na liriyo. Maghimaya ka ng hansa gracia siyudad nga dalang panan o kastelyo nga malig-on nga kanimo gayud ang siguro nga mapagsigurmaon yan po Maria kung Jesus nga bata mong mahal na nahigugma kami kanimo din sa yuta o kanimo usap inahan po yan po mga kalang nga sigyo na sa pag-ampo nga makadawat on siya sa kalipayan nga walay katapusan sa langit aming himaya ka Maria puno ka sa Gracia ang ginoo na kanimo bulahan ka sa mga na tanan o bulahan ang bunga sa tiyan ng mga suhe. Santa Maria, na ko sa Diyos yung pumukami mo ka sa Karan sa oras ang pamatayan ako. Ginaya ka Maria, yung sa pa ko, simbahan ko sa Tisima, Trinidad. Tulunggon nga may digmaon o gulay sa uyamos o hersina sa Espiritu Santo sa Gracia na Virgo sa Diyos. Ay sa pagkamatarong mo, kuma kumalawat mo ang gracia for doon sa mga bisa, sa sa mga anghin. Himaya, ayam po ni Maria, ang Jesus na bata mong mahal, kumalawat kami sa iyang gracia. Nga itatarong na mo o pagpirunahan kami siyang mga, mga kaniya sa among mga sala o na untang among makasingkasing. Siyampo, ni Maria ang kanyang nisigyo na ang magitoyo sa pag-ampo kung anapa siya sa makasakutan sa purgatorio. Pasayloon mo siya sa ang mga sala o mga utang o hulay na sa kalipayan nga dayon sa langit. Amen. Maghimaya sa Maria puno sa pagwesya ang ginoon ang kanyang magbulahan sa sa mga babae na tanan o bulahan ang buna sa tiyan ng mga suhid. Santa Maria, ina ka sa Diyos, siyang po mo kami makasasala, karoon sa oro sa mukamatan. Amen. Mag-ibaya ka, Maria, Virgen, na matamis uya mo at natin ang adlaw na gili-alang pagdulma. Ituon sa dagat na mahayag sa ayo, mag ka, Virgen Aurora. Kalawi dyan sa may sakit o sa mga nagsubo sa purgatorio magpaglipayon pag, mag, mo siya unta o ang makalag sa kalipayan mo ay katapusan. Siyampo mo man Maria ang kalag ng Hiyosidyo nga amung ituyo sa pagampo o sa ingat ang siya unta sa iyong sa purgatorio. O padangaton mo siya sa kalipayan sa langit. Amen. Mm Si Maya ka Maria una sa sagrasya ang ginoo na kanino bulahan ka sa mga babae ng o bulahan ang bunga sa tiyan ng mga Santa Maria na kasadyo siya ang mo kami makasala karon sa rosa makamatan amin Magimaya <coughs> ka Maria Virgin na matahong mahumot ka nga daw bulak o rosa sa Santisima Trinidad natungod sa pagka mapaubusan nun mo niyentra ni ni kani mo ang pagdaig sa mga bulahan o gingon man ang dilihing si sa pagkakasantos ay bisan may grasya ang mga langit mo nga tanan ikaw ra ang nilabi kanila tungod sa pagrimedyo mo kanamo siyam pong kami nariya kang Hesus nga bata mong mahal nga limusan kami siyang grasya nga ikasanto sa among mga kalad yan po, maman kami, Maria, Senyora, o ang kalag ni Elfidio nga Among ituyo sa pag-ampo. Natangtanga na siya unta sa iyang mga kasakitan sa purgatorio, padangaton mo sa kalipayan, sa langit. Amin, um. si Maya, ka Maria. Uno, kasagwesya ang ginoon na atan ni mo bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, siyang po mo kami makasala, karan sa rasam kamatan Amen. Orasyon sa bata. Maria, sa papalando, sa kasakit, isi, na ulay ilis, ng orugurug, sa lagin niya, sa stesya, ko Maria. Nainahan ko. Maglaka ko. Laka. Testigo. Laka pa siya. Kamasugo niya. Kamidyo na siya. Maria. Kam Santos. Nagrasya. Hanggang pag-aam. Ikaw. Itawag ko. Amen nahayag sa langit ang dakong katingalahan nga may usa ka babaye nga binistihan sa adlaw ug sa ilalong sa tiil niya ang bulan ug ang santos na ulo nga gikoronahan sa napulo og duha ka bituon labanan mo kami berhin nga palaran tubag sa pagsulod sa pagsulod sa sa pagsulod Purasyon nga angay unta sa Santisima Trinidad nga halang doon ang among pagdayag sa Santa Maria nga gikoronahan sa Napulo o ka Kabituon sa isang nga mapaubusano o ming labaw ang kanan sa pagkamahiblaw kanimo o tungo sa imong pagkamaluloyon. Ipanglapsan man niya namin ang imo kaming sa natanan kahilad kahiladman sa kalag lawas.